Sige, ubusin mo yan tapos inom ka na ano, inom ka ng tubig.
Salamat Salamat.
Ah, Sige, sige, buha ano mo yan. Tapos tubig. Importante tubig, inom ka na maraming tubig. Sama tayo ngayon, ha? Uwi, no? Uwi na lang ako. Yung naghabol sa'yo kanina, hindi na natin yung pansinin. Kasi bigyan kita ng ano, bigyan kita ng depensa, ha?
Ghost Hunter 18.
Sino? Doon si Rolo. Ron, <clears throat> ano nangyari sa'yo? Bakit ka bumalik sa pagka ano, pagka-bayolente?
Ako?
Oo. Okay, kasi ang buong akala namin, ako, mga taga-suporta ko, no, nanonood sa bawat upload kong video, na ano ka, ay nag-aaral ka kasi yun naman yung usapan natin. Bakit bigla na yung pakita natin? Yung sa nagda-drive pa ako, na nandun na yung pamilya ko. Eh, akala ko kung sino. No, sa pakita mo?
Eskwela ko.
Nga.
Nga. Pag-uli nako. Gipainom ko og buko.
Buko, buko juice, katong buko nga, kuan? Kanang nasa mga street food, nga na.
Oh, Wala sila street food.
Nga buko?
Ikaw ra naghatag og baso.
Baso, gitagaan kag baso. Tapos,
Wa may ano ko mahimo kay uhaw naman kayo.
Nya.
Dito may ato sa kuan. Dapin sa dalan niog naman. Kilam-kilam ko kauli.
Ah, nagbaktas ka. Pauwi ka, habang papauwi ka.
Oh,
Binigyan ka ng yung buko.
Oh, wala mo ko nagsakay. Nag-clear man ko.
Ay, hindi ka nakasakay.
Oh, nya.
Nagano ka lang, naglakad ka lang.
Oh.
Tapos,
Nya. Ni nato siya nya. Nakaitom siya tanan.
Ah, nakaitim tanan, binigyan ka ng ano, yung ganun. Tapos pag inom mo,
O ay na kuyapan ko niya. Tinga ko na lang ko na ako sila ang kuan niya, daghan sila. Nya. Kuan ni ul eh. Ang sibat ko dito ah. Kay di nagunahon na ko nimo nya. Ang gisugot na sa kuha, ikaw tapyon.
Ako?
Oh.
'Di ba? Ah, yun lang ang dahilan kung bakit yung nagmamaneho ko kasama yung pamilya ko.
Oh.
Eh, ano ka, nandun ka.
Oh.
Tapos, bakit naisipan mo na ano, na magpakita ngayon?
Karon, Kuan. Gigukod ko, nakasibat ko.
Medyo na okay okay naman akong una-una. Nya na ano hunaan na tika.
Katong gilabayan tagagasin.
Oh. Ito ah. Mahadlok man sila moduro sa kuha kay mura mag naay nabutang sa akong lawas.
Yun. So yun mga kanter, epektibo yung ginawa natin, no? Ganun lang po kasimple. So tulad ng sinabi ko, hindi siya malalapitan basta-basta. Masasaktan talaga kasi may nilagay ako sa asin. Tapos kung napapansin natin, nandun sa kanyang buhok, no? So madadala niya yon kasi nandito yan, parang kaspa na yan. Nandito yan. So paglapit, kaya hinabol siya kasi nasasaktan yung pinuno o mga kasama ng mga aswang. Nasasaktan, kaya hinabol to. Ang buong akala siguro nila nag-traidor ka.
Oh.
Hindi ka rin nila pinakain.
Buto may kayo wala sulod imong kuan.
So yun mga kantirong ata, tanungin natin to si Raul, no? Kasi napasama talaga siya sa loob. Mga galawan ng mga aswang. So tatanungin natin to. Raul, ano po ba yung kaganapan dun sa ano? Sa dun sa ano? Kasi napasama ka na dun sa mga aswang. Ilang araw din, no? Ano yung ano nila dun? Mga kaganapan nila dun o kadalasan ginagawa?
Kuan sa buntag magkuan sila, magtao-tao, magbulag-bulag, mangitag mga bata.
Buntag?
Oh, Buntag.
Magbulag-bulag?
Eh, mura sila isang bantayan-bantayan na tirahon nila pagkakuan gabi eh.
Tirahan nila.
Tamis daw ang bata na kuan.
Ah, yung bata talaga yung ano nila?
Oh.
Matamis daw?
Mm.
So ayaw pa nila sa matatanda, namimili din.
Daghan ang klaseng kuan dito ah. Na malupad na siya magkuan na kanang Oh.
Maglakaw ra gyapon.
Nya. May mga iro. Daghan kay mga iro dito na kuan.
Maraming aso doon?
Oh.
Pero kasama nila.
Oh.
Aswang din yun. Alaga ng aswang, mga ganun. Siguro mga gabay nila, ganun ba? Buti hindi ka na ano talaga, no? Ah, hindi ka nila na yung katulad sa kanila ba na mas lala talaga o yung ano talaga, parang ginagamit-gamit ka lang nila talaga na yun. Gusto lang na mapatakdan ba, mahawaan.
Na sa kasan ako napayag na butang.
Kahit saan ka na mapunta na kubo,
Wala na pagkaon.
Maghanap ng pagkain.
Di wala ko nagkuan og mga tao. Nagadto-adto sa mga payag mangita pagkaon.
Pero wala ka, hindi ka talaga nanakit ng tao.
Wala.
Tika muna. Ah, so yun mga kanto, naisip ko, nagutom ito. So may ano pala ako dito, no. Tingnan ko kung kakain pa to. Matamis naman ito. Raul, tingnan ko dito kung nadala ko. Pang kaano sana to? Kang Andy. No? Ah, Andy sana to.
Dalawa man yung ano, dalawa man yung binili ko kanina kay ano, kay Mang Kiting. Nasaan yung isa? Ah, nasa. Oh, dalawa ito, Richie. Ito na lang sa'yo, kining roller coaster, ha? Ah. Ano mo yan? Ah. Kasi itong isa, ano ko ito sa banta ko. Tapos tubig na lang, niya mamaya, ano tayo. Kasi wala din akong dalang baon. Kasi hindi pa ako nakapagluto dito. Ah. Hindi masyadong parat. Sige, ubusin mo yan tapos inom ka ng ano, inom ka ng tubig.
Salamat, ulan.
Ah.
Salamat.
Sige, sige, buwan mo yan. Tapos tubig. Importante tubig, inom ka ng maraming tubig. Sama tayo ngayon, ha?
Uwi.
Uwi, no? Uwi na lang ako. Yung naghabol sa'yo kanina, hindi na natin yung pansinin. Kasi bigyan kita ng ano, bigyan kita ng depensa, ha? Pero yung depensa, wag mong ilayo sa'yo, ha? Para kung mag-aaral ka, ano talaga, meron ka talagang sapat na kakayahan. Yan, naubos din, oh. Grabe na nga, usik-usik pa talaga. Sige, tubig. Kasi maglakad pa tayo pa baba. Nandun yung motor ko sa baba. Pahinga pa tayo o uwi na tayo? Kaya na?
Uwi na.
Uwi na? Diyan ka muna, pahinga. Ano ka muna dyan? Upo ka muna dyan, ha? Upo ka muna. Ah. Namamansa tuloy yung sinina ko. Hindi na lang ako magano kasi ang iigang din. Kaya na. Kaya na? Ikaw yung muna.
So yun mga kanter, no? Uwi muna tayo, no? Kasi kinakailangan din na ipaano natin si Raul makarelax din. Tayo, Raul. Kawawa yung bata, no? Hala! Tika muna, Raul, may nakalimutan ako. Pakihawak lang muna. Diyan lang. Mag-ingat ka dyan, ha. Naputol yung tsinelas ko. Yan, binitbit ko na lang. Sige. Binitbit ko na lang yung tsinelas. Naputol. Yan, sige, nagtiniil. Kita sa tilo eh. Ah, grabe ang haka. Wag kitantay trabaho na him urong adlaw. Bigyan na lang kita ng protection, Raul, ha? Para makapag-ano ka, makapag-aral ka at saka kung may mga ganun na pangyayari.
Hapit ang mga sila ito.
Hapit na. Hapit na closing. Yun lang, mas may noon. Kaya kapag ano yan, yung depensa, pag may ganun na klase na pangyayari, magdadalawang isip yan. May pangontra ka. So, bigyan kita ng mutya, ha? Binigay yan sa kaibigan kong si Ramson, ha? Para talaga sa'yo yun. Bigay ko sa'yo. Tapos, basta.
Wala mga gamit.
Basta ano na lang, i-ano ko na lang sa'yo. Ano ba yung pagka, basta makikita nyo rin po, no, kung ano yung gagawin ko kay Raul, no, para doon niya talaga siya maano. Ano sabi mo, Raul?
Wala kang gamit.
Yung ano, yung bag mo na galing ka sa paaralan? Yung damit mo, hindi naman yan pang-aral. Binisan ka na, ano ba yan? O kinuha yung mga gamit mo tapos Sino yung may-ari niyan?
Kuha.
Baka galing yan sa mga kubo na napuntahan mo, no?
Oh.
Kinuha mo lang. Ayan, may atraso ka rin. No? Kasi, yun, hindi pala sa kanya. Ito. Kinuha, hinubad yung ano niya siguro. No? <laughs> <coughs> Kaya yun, abangan nyo na lang po yung ano, kung paano ko siya bigyan ng protection para hindi na talaga, no, kasi marami nagtatanong, no, na kung bakit palagi nahawaan yung bata. Paborito kasi siya, kasi may special siya na ano. Kaya yun. Kaya ayan, abangan nyo lang po, no. Hindi pa sa ngayon kasi luya pa to, no? Antayin natin ano, sa bahay muna to, dali ko to dalhin bago ko iuwi, or hindi ba sa mismong bahay nila, doon ko ano, may gagawin tayo na ritual para mabigyan siya ng protection, no? Pero yung pa ako, hindi ko talaga nabigyan ng protection. Napuputol talaga yung tsinelas ko. Yan ang problema dyan, no? Kaya okay lang yan. Magtiniil tani. Tingala sila ro, matingala yung ano ba, Raul, yung kanina ba na dinaanan ko. Ano ba itong si ano, yung tao nagtiniil man. Nagbibitbit ng ano. Tara, tara, padayon, padayon. Padayon. Oh, nagano si Raul. Padayon, malayo pa ta sa motor.
Nata mga
Diya, street, street lang, street. Pasa na idalan, street lang. Mas may ito ikaw maguna. Isa, kuan, pulahir ko permente. Ha? Kuya. Ah. Dai, street lang gid, subay lang, subay. Sino at least, no? At least na nakuha natin, no? Hindi natin plano, wala tayong plano talaga na ano, kasi ang ano ko talaga, 'di ba yung huling upload ko, sinabi ko sa inyo, hindi tayo dapat mag-alala kasi yung ginawa ko sa kanya yung huli namin pagkikita, no? Hindi man siya sumama sa akin, pero alam ko balang araw siya na talaga yung hahanap sa akin, no? Maalala niya ako. Maalala niya po yung kagwapuhan ko kasi ka ano, yung pagka ako, no? Hindi yung ano, nagkamali pala ako. Pasensya na po kayo, no? So yun, kaya nangyari talaga, no, na ano, na yun, nangyari siya na hinanap niya tayo talaga, naisip niya tayo, no? Pero kung hindi natin ginawa yung ano, kasi ano din, kaya nga humingi ako ng pasensya sa iyo. Raul, pasensya din sa ginawa ko, ha. Humingi din ako ng pasensya sa iyo, lalo na sa napamahal ni Raul kung bakit ginaganyan ko, no? Yung asin para Yun na, sa purpose natin na ganito. So at least, no, naging successful ang lahat. Hindi tayo na failure. Ngayon siya na mismo yung humanap sa atin, no? Kaya ang ano na lang talaga, pinaka goods yan. Dito nangyayari, hindi dun sa yung dun pa, yung magda-drive tayo, delikado kasi, no? Baka mapaano pa. Kasi yun. Anong masasabi mo, Raul? Unsa imong masulti? Raul?
Asa?
Unsa imong masulti? Mga pangitabo. Ano na lang, pasalamatan mo yung mga viewers na nag-alala sa'yo. Marami kasi nag-alala sa'yo. Marami kasi yung napamahal sa'yo. Kaya pasalamatan mo na lang sila.
Salamat sa ilaha.
Salamat sa lasyon, mahiyain si Raul. So yun. Sino nga kantero? Medyo malapit-lapit na tayo sa ano, ng motor. Pinaglagyan ko ng motor. So, ito na lang. Kasi wala talaga, hindi na paghandaan to, no? Hindi nga ako nag ano ng shout out, naglista kasi wala sa plano talaga mag-explore ako, no? Kasi minsan kasi sa totoo na at napapansin siguro na nyo siguro may upload tayo araw-araw, hindi katulad ng dati na nakapokus tayo talaga sa pagbablog. Ang ating ngayon, hindi ko talaga kayo iwan, no? Nandun pa rin tayo, may video pa rin tayo. Pero yung time ko hati-hati na. Siyempre parang mas malaki na po yung time ko sa pamilya ko ngayon. At yung ano ba, yung bang sa ano, sa pagsisikap dun sa araw-araw na panginabuhian natin ba, yung bang source of ano natin, income sa bukid talaga. Yun talaga yung ano, primary source of income natin, no? Pero sa family bonding, may oras lang tayo na makasama sila palagi. Pero hindi yung family bonding talaga na stroll-stroll kasi siyempre eh, wala tayong pera, no? At least na ano din, yung importante kasi hindi tayo magastos kasi wala tayong income. So paano yan, palagi tayong gagastos, kaya wala, bira niyo pong makikita sa ngayon city na nag-stroll-stroll. So yun, sa lahat ng ano, ito lang po yung masasabi ko, no? Antayin po natin yung update kay Raul, no? Bigyan ko po ito ng protection. So kita-kita lang po tayo sa susunod natin mga upload ng mga video.